Parang wala ka, eh, taas. <laughs> Sandok ka. Ano mapagkam?
Hindi, huwag.
<laughs> Ano pa naman to sa Enzo mo?
Ah, eh.
Buksan mo na yan!
Akin na. Akin na, ayaw nyo eh.
Eh!
Ayaw nyo.
Ay! Oh, oh. Ay!
Hindi yata ito ah.
Enzo, tingnan natin.
Sumasaya ang family, pagtulong-tulong all the way. Problema ay may remedy kapag may konting comedy.
Ay, ano ba yan? Ano naman yan?
Regalo kala Enzo.
Alam ko, nakikita ko regalo, <laughs> babalot ka. Ano nga yan?
Sa kay Umpoy, kay Macy.
<laughs> Tingnan mo naman kasi bakit hindi ako magtatanong. Oh, obvious. <laughs> Di, binalot mo pa ng lagay na yan. Binalot mo pa.
Para presentable eh.
Para sa mas, wala ka, eh, taas. <laughs> Sandok ka. Ano mapagka...
Hindi, huwag, maski na.
<laughs> Sige, sila.
Maski na, ma-appreciate nila to.
Ang galing mo naman. Diba?
Ina, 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 ina.
Andiyan na. Dito mo na, eh. Isang kamay ko. Hindi naman itong galit na kagat na.
Kaya maingay nga. Kaingay lang.
Subo kita dyan eh. Ops!
Hoy, na nakita ko kayo, nagpares kayo, ano, hindi nyo ako sinama.
Ops!
Eh, hindi. Basta ako nilibre lang ako ni Kuya Boy.
Bakit may pera ka ba?
Wala nga eh, kaya nga sasama ako sa inyo eh.
Oo, kita mo, sasama ka sa amin para magpalibre.
Tama ka, walang pera. Ba't ba palibre kaya?
Di, huwag mo na patagalin. Huwag mo na patagalin.
Yung ano ba, tita?
Ops!
Hindi, uh, kita mo kasama ng ugali.
Ay! Ay, sa bagay, iniwanan ka. Oo.
Iniwan ako eh, wala nang regalo.
Ay! Ay, sinama lang din ako ni Kuya Boy.
May regalo?
Ay!
Tara! Halika!
Hindi, wala nang regalo, nagtatampo.
Paris?
Oh, tingnan mo, tingnan mo ako, nagtatampo ako oh.
Hindi!
Hindi ka! Hindi na lang kasi ako akin!
Hindi!
Eh, ako sinama lang naman ako.
Hindi, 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 wait lang. May regalo ako sa inyo.
Eh.
Oh, oh, huwag mo muna tignan.
Ay!
Parang nakita ko yan.
Huwag mo muna, may, may Panama ka eh. Oh, one, two, three, go! Pili na kayo! Pili!
Hindi.
Ano ba yan? Akala, akala ba namin regalo?
Hoy, regalo yan, na nakabalot.
Pili ko hanger to.
Ano?
<laughs> Ay, sandali, sandali, sandali. Eto, feeling mo ano yan?
Hanger.
Mukha bang hanger yan?
Hindi nga eh.
Eto, eto, eto. Feeling mo ano yan?
Hindi to baso?
Ano? <laughs> Hindi talaga yung baso, tasa yan. <laughs>
<laughs> May pagkabobo.
Ay, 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 ay. Oh.
Pakamot ang likod.
Pa, ah, pala. <laughs>
Mat
Tama! Sandok! Sandok to!
Oo, oo.
Hindi rin sandok yan, sense yan, bobo.
Oo.
Oo, sensei yan.
Yung pang gano'n, no?
O, ano gagawin namin dito?
Eh di para sa inyo.
Ayaw yata eh.
Hindi man lang na-appreciate yung ano
Oo nga.
Paano namin magagamit?
ko.
Oh, hindi naman ako nagluluto.
Binalot pa!
Hindi!
Ay, ganito na lang, magpalit-palit na lang.
Ang ganda!
Ito na lang kay ano, kay Macy na lang yan.
Ayan, ito lagi ako
Hindi, yan, oh.
Ayan.
nagluluto.
O, sino yung naglalaba? Sino naglalaba?
Sino yung tagalaba?
Si Umpoy, kay Umpoy.
Kuya Boy.
Ayan, ayan.
Oo, nagkakape.
O, nagkakape.
Ayan, o, di ba? O.
Oh, ayaw nyo pa ba yan?
Okay na.
Oh, hindi kayo masaya?
Masaya eh, pero ba dapat hindi ganun?
Binalot pa na!
Ito nga lang naman itong mga to.
Hindi, sa'yo namin.
Ay.
Binalot pa eh, halata halata naman.
Ala, <laughs> gago.
Pwede bang buksan?
O, di buksan nyo.
Ah, sandali, sandali.
Oh.
Dali, daddy, operan mo kaya sila? one thousand o yung regalo? Yung gano'n kaya? Gusto mo ba?
Ano gusto nyo? O, sige. one thousand o sandok?
one thousand!
Oh, one thousand, one thousand.
one thousand!
Ay!
Ay, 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 mo. Ay, ay, mo.
Hindi, joke lang. Wala akong one thousand. <laughs> Yan lang talaga yung kaya ko.
Oh, ito sa'yo. Bubuksan na namin.
Yan lang talaga yung kaya ko.
Hindi, eto akin. Mas magagamit kayo, hindi naman ako naglalabay
Mas,
Isa-isa muna, ikaw muna bukas.
eh.
Ako muna!
Si Kuya Boy muna. Sige, ikaw muna, ikaw muna.
Oo. Ikaw muna.
Ako muna! Ladies first, ladies first.
Wala nang kakwenta-kwenta yung regalo nyo.
wala na, hayaan mo na nga.
Kaya nga, binalot pa halata halata naman.
Eh, at least meron ka ng panggamit ng sandok. Oh, stainless pa.
Oy! Stainless.
Sense.
Stainless. Oh.
<laughs> Ano?
Napaka-effort magbalot to.
Oh, napaka-effort.
Ginanon-ganon ng tape eh.
Hoy, ang ganda naman ng ano niya, oh.
Oops.
Uy, ang ganda!
Uy! Di ba? O, bakit? Ay, umaasa pa!
Wala na yan!
Umaasa!
Umasa pa!
Umaasa!
Umasa pa!
Oh.
May napapanood ako sa dati ng ganito, malay mo naman true.
Aba, aba! Talaga naman.
Wala ka nga pera niya, di ba?
Kaya nga.
Ako nga, ako nga magbubukas.
Ay, kanya regalo yan eh. Palaman to sa Enzo.
Ah, eh.
Buksan mo na yan! Ay, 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 ay!
Sabi
Okay na.
Asan?
ko na, oh!
Asan? Oh.
Sabi ko na eh.
Ay, ayaw niya yan, di ba? Ayaw niya yan, di ba?
Hindi, ayaw mo.
Ayaw niya eh.
Ako na, ako na, ako na, ako na, ako na.
Ayaw mo. Hindi, akin na. Akin na, ayaw nyo eh.
Ako, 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 ako.
Ayaw nyo.
Ay! Oh, oh. Ay! Oh, oh, si Enzo, si Enzo, si Enzo.
Ito. Ten K yata ito ah.
Si Enzo. Tingnan natin.
Hala!
Ah! Ay, ano naman, ano naman?
Ay!
Asan, asan?
Ano, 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 ano.
Ano sa'yo?
Sige.
Bilangin na, bilangin.
Sige, sige, bilangin nyo nga, bilangin nyo nga.
Asan? Uy!
five thousand!
Ayun.
Five!
five thousand, no?
Ah.
O, si Enzo. Magkano? Hmm, hirap magbilang, oh.
Sa akin sigurado ko nasa ten K.
Ay, puta, mas malaki!
seven, eight, nine, ten!
Hirap na hirap si Uboy. Ayan!
May pang-S M na ako!
Ah!
May pang-S M na ako!
Okay, may pang-chicks ka na Enzo, ah.
Oh, ito, ito. Ilan, ilan, ilan?
Uy! Ang dami!
Ang dami naman!
Kaya
Ops! Dali, bawiin. Ayaw nila kanina. Ayaw nila kanina.
Hindi, ayaw.
<laughs> Ayaw kanina. Oo, oo,
Ayaw nyo, ayaw nyo.
Hindi, joke lang.
oo.
It's a joke!
No, no.
Sino mo?
Oh, wait lang.
Oo, oo.
Halika dito, halika dito.
Oh, lapit ulit, lapit.
Lapit.
Bilis, lapit, lapit.
Oh.
Umpoy.
Oh.
Sa akin yan dapat eh.
Oh, dali.
Halika dito, huwag kayo magtalo, huwag kayo magla. Hindi kanya nalamangan.
Oo.
Yan, pambayad ng bill ng kuryente.
<laughs> Doon sa pwesto.
Oh, ano?
Ito, pang water bill yan.
Oo.
Yan yung pang internet.
Pang water bill daw! Teka, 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 teka. Wala naman kami kuryente.
Wala man lang thank you itong mga, wala man lang kayo mga thank you.
Ala
Thank you.
Puro kayo ganyan.
Sumasaya ang family, pagtulong-tulong all the way. Problema ay may remedy kapag may konting comedy. At kahit na tumitindi ang hirap ng buhay pare, kung tayo ay may unity, ang imposible ay pwede. Home along the Riles, home along the Riles, ito ang aming home, sweet home. Umuga, lumilindol, kumapit ka, kumapit ka, kung ayaw mong magkabukol.